So yun mga kabos, nakikita nyo naman mga kabos kung saan ako ngayon mga kabos. For today's video nga pala mga kabos, nandito ako ngayon sa Mabalacat mga kabos kasi magpapalit ako ng gulong sa likuran mga kabos. So nga mga kabos, yung bagong gulong mga kabos, ipapa-align ko na rin mga kabos. Kaya let's go mga kabos, titignan natin kung paano nila i-align mga kabos.
Hindi mo naman nakita ka rin gulong.
Dalawa. Dalawa.
Kasi hindi pantay yung takbo niya, boss eh.
Oo.
Hindi naman kalbo na yun. Tapos yung kasama niya, hindi.
I-rotate niya yan?
Pero dinala ko kahapon sa Toyota yan.
Oo.
Inalign na nila. Ngayon, pinapa-suggest na lang sa akin, gulong. Eh, mahal sa Toyota gulong. Mahal? 4,000 mahigit.
Ano dyan na Toyota?
Oo, dyan. Pina-service ko kahapon eh. Eh, nag-suggest sila, kalbo na daw yung gulong. Gusto palitan doon. Eh, sabi ko, sa labas na lang. Ilang tingga lang, boss, lahat? Ilan? Anim.
Anim.
300. Magkano yung 300, no?
Ano, 300? 15 pesos lang yung isa.
Sabi mo 50. <laughs> Kaya nag-alala ako eh. Sabi ko, 50 pesos. 15 pesos pala.
Wala namang paggawa pag 50.
Kaya pala, di akala ko talaga 50 pesos. Kaya sabi ko sa'yo, di ba? <laughs> Sabi ko, ang mahal.
15 lang. Ano lang yan, 60?
Oo nga. Mali talaga ako.